In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, nakatayo si Hesus sa baybayin ng lawa ng Genesaret. Pinagkalipumpunan siya ng napakaraming tao na ibig makarinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang dalawang bangka sa baybayin. Nakalunsad na ang mga mangingisda at naghuhugas ng kanilang mga lambat. Lumulan siya sa isa sa mga bangka at hiniling kay Simong may-ari nito na ilayo ng kaunti sa tabi. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos niya magsalita ay sinabi niya kay Simon, "Pumlaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli." Sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming nagpagod at wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihulog ko ang mga lambat." Gayon nga ang ginawa nila at sa dami ng kanilang huli ay halos magkasirira ang kanilang mga lambat. Kaya't kinawayan nila ang kanilang mga kasamahang nasa ibang bangka upang patulong, at lumapit naman ang mga ito. Napuno ang dalawang bangka na halos lumubog. Nang makita iyon ni Simon Pedro, siya'y nagpatirapa sa paanan ni Hesus at nagsabi, "Lumayo po kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y makasalanan." Nangilala siya at ang kanyang mga kasama dahil sa dami ng kanilang huli. Gayon din sina Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo, na mga kasosyo ni Simon. At sinabi ni Hesus kay Simon, "Huwag kang matakot. Mula ngayon, mamalakaya ka ng mga tao." Nang maitabi na nila ang kanilang mga bangka, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Hesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin ang mga Unang pagbasa sa mabuting balita, nakita natin si Simon Pedro na kahit pagod at walang nahuli, buong magdamag, ay sumunod pa rin sa utos ni Jesus. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihuhulog ko ang mga lambat. At dahil sa kanyang pananampalataya at pagtitiwala, siya ay nakaranas ng himala, isang masaganang huli na lampas sa kanyang inaasahan. Dito ipinapakita na ang biyaya ng Diyos ay dumarating kapag natuto tayong magtiwala at sumunod, kahit tila walang saysay sa ating mga mata. Sa unang pagbasa sa Kolosas, ipinaalala ni San Pablo na ang tunay na kaalaman ay ang pagkilala sa kalooban ng Diyos at mamuhay ng karapat-dapat sa Kanya. Puno ng mabubuting gawa at lakas na mula sa Espiritu Santo. Halimbawa noong panahon ni Hesus, ang mga mangingisda ay umaasa sa kanilang lakas, karanasan at kagamitan. Ngunit ipinakita ni Hesus na higit sa lahat, ang tagumpay ay nanggagaling sa Diyos. Halimbawa sa ating panahon, sa buhay ngayon, marami tayong pagsisikap sa trabaho, pamilya, o misyon sa simbahan. Ngunit kung minsan, pakiramdam natin ay wala tayong nahuhuli. Subalit kapag isinama natin si Kristo sa ating gawain, binubuksan niya ang pintuan ng masaganang biyaya, higit pa sa Kanya nating sa ating aasahan. Tulad ng mga alagad, tinatawag din tayo ni Hesus na maging mamamalakaya ng mga tao, saksi ng pananampalataya sa ating pamilya, komunidad at buong mundo.
Manalangin tayo. Aming Amang mapagmahal, pinapasalamatan ka namin sa biyaya ng iyong salita na nagtuturo sa amin ng pagtitiwala at pagsunod. Tulungan mo kaming maging tapat na mamalakaya ng tao, hindi para sa aming kapakinabangan, kundi upang dalhin ang lahat sa iyong kaharian. Ipinagdarasal namin ang agarang paggaling ng aming mahal na Obispo Jose Bantolo, sina Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, at Padre Nathaniel Cañares. Patuloy mo pong gabayan ang aming Santo Papa Leo XIV, si Monsignor Claro Caluya, at si Raymund Lawrence sa kanyang patuloy na pagbabago ng puso at espiritu. Ipinagkatiwala rin namin ang aming pamilya, ang buong sangkatauhan, at ang lahat ng nanonood at nakikinig, lalo ng agarang paggaling ni Elvera, Reno, at ang lahat ng aming ipinapanalangin na gumaling sa kanilang karamdaman. Aming inaalala ang mga pumanaw, lalo na si Pope Francis, Father Scarion, Frank, Father Christopher, at lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio, kasama ang aming mga mahal sa buhay na nauna na sa amin. Naway makamtan nila ang liwanag at kapahingaan sa iyong piling. Sa pamamagitan ng panalangin at pamamagitan ng mahal na Birheng Maria at lahat ng mga santo, patuloy mo kaming patatagin sa pananampalataya at pag-asa. Ito ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!